Yun, kumusta po, mga kaswelo? Maayong hapon sa inyong tanan. At magandang hapon. Time check po tayo, alas 3 na ng hapon, mga kaswelo. Ayan, bago ang lahat, gusto ko lang po batiin si Sir Caro ng maligayang kaarawan sa inyo po. Happy happy birthday sa inyo, Sir Caro. October, September 29. Ayan, araw ng ano, kaarawan po ni Sir Caro ngayong araw, ngayong 29. So happy happy birthday. Maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. Ayan, at yan. Dahil nga po birthday ni Sir Caro, bali matagal na po itong ibinigay ni Sir Caro. So binigyan po yung pamilya ni Mrs. ni Sir Caro ng ano doon sa Arayat. Actually, ano pa to? September 2. Hindi ako nakakamali. September 2 pa ito pinick up nila doon sa mga kapatid ng aking misis doon sa kila kay Kabady. Yan, shout out po kang Kabady Makimoto. Doon po si Sir Caro nag-avail ng, nakalimutan ko na, parang 35 o 40 kilos yata. 35 to 30 to 40. Hindi ko ako nakakamali. 30 to 40 kilos na baboy. So, yun, para doon sa pamilya ni Mrs. Yung mga bayo ko, mga biyanan ko, at iba pa, basta pamilya ni Mrs. Ngayon, September 2 nila pinick up. At yung baboy na yon ay ito po yon, yung ano, yung pag-pick up nila. Ayan, yan, yan, yan. At ayan na nga po ang baboy ni Kabady Makimoto. Pinalagay muna nila pansamantala sa likod ng tindahan ng aking bayaw, ang kuya ni Mrs. Ayan siya, 40 kilos yata yan. So yung baboy na po yon ay kinatay na nila kasi wala po silang mapaglagyan doon sa kanila. Kasi nga dikit-dikit yung bahay doon, tsaka wala silang kulungan. So kinatay na lang po nila doon sa aking biyanan. At pagkatapos, inilagay na lang sa freezer. Tapos yung iba, inulam-ulam daw nila. So nagtira sila para sa kaarawan ngayon ni Sir Caro para ihanda, magbudol fight yata sila ngayong mamayang gabi. So sila ni ano, sila ni yung biyanan ko nga. Ayan. So ayan, sa ngayong oras ay naabala na sila ngayon sa pagluluto. So ayan na, yun nga mga kaswelo.
Dito naman ay nagbigay din si Sir Caro sa amin ng yun nga binayaran din niya. Binayaran na niya na yung kambing natin dyan at nandyan. At ito po yun, itong ating kakatayin. Ito, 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 ito. So ayan po ang binayaran sa akin ni Sir Caro para katayin sa kaarawan nga niya po. So sa Pampanga, baboy, dito naman ay kambing ang aming pagsalu-saluhan. Maraming maraming salamat po muli, Sir Caro, at happy happy birthday sa'yo. Enjoy your day. God bless. Pero nataon po na ngayong araw medyo abala. Busy po ako. So, hindi kaya. So sila muna ni sa Arayat muna magsi-celebrate sa birthday ni Sir Caro. Sila muna doon na magsi-celebrate. Ano kasi dito, hindi ko muna makakatay yung kambing. Gawa ng na-busy ako ngayon, ngayong kahapon pa. Sunod-sunod yung meeting po mga kaswelo. Tapos kanina rin may meeting din. So, alanganin na. Hapon na. So, wala rin magkatay kaninang umaga. Wala, umalis yung taga-katay ko. So, hindi ko rin kayang ako lang mag-isa. Meron din tayong obligasyon sa umaga. Yun. Pero sa susunod na mga araw siguro yun doon ko kakatayin yung kambing. Doon natin. Bali dalawang beses mag-birthday si Sir Caro. Ayan, maraming maraming salamat po Sir Caro. Happy happy birthday po. Maraming salamat sa inyong ibinigay para sa pamilya ni Mrs., aking mga biyanan, bayaw, hipag, at mga pamangkin. At dito rin sa amin. So matagal na po yung binigay ni Sir Caro, pero ngayon lang namin i-celebrate. Kaso isabay ko sana doon sa Arayat at saka dito sa amin. Kaso hindi nataon na busy po ako, may inasikaso po ako ngayong araw. So siguro sa susunod na araw tsaka na namin katayin yung kambing pagpartihan, pagsalu-saluhan. So yun nga, nandito tayo sa bukid ngayon. Actually kakarating ko lang. So hapon na, alas 3 na. At may dala-dala akong mga gamot, medisina, ayan no. At dala ko na rin yung siyempre yung pang-spray natin. Kailangan ng sprayan yung palay. Palay na yung tanim natin dyan, naglabasan na yung bunga. Pati dun sa kabila naglabasan na rin yung bunga, kaya kailangan na nating sprayan para Hindi maka-atake agad yung insekto. So, ulitin ko po, happy birthday. Pasensya na po at hindi makasabay yung kambing ngayon. Gawa ng nabisi ngayong araw po, kuya. So, happy happy birthday. Habang abala sila doon sa paghahanda, papakita din natin yung kung ano ang ganap nila doon sa Arayat. So, bali yan lang muna yung aking mai-update. Habang nag-ano ako, nag-i-spray. So, ngayon sila nag-prepare na doon. Sabi ni Mrs., magluluto daw sila ng iba't ibang putahe. Kaldereta, Shanghai, lumpiang Shanghai, yan. Pagsalu-saluhan nila mamayang gabi daw, mag budol-budol fight sila. Yun. Happy happy birthday. At maraming maraming salamat po sa inyo uli na ibinigay para sa amin. Mag-ano muna ako dito sa bukid. Mag-spray ako sa palay at saka sa patula. Ayan. Kasi may dumadapo na gamog, insekto sa patula. Kaya ating isprehan. Tapos sa palay, isprehan din. Okay. Ito nga pala ang aking gagamitin na insecticide, Wild Kid. Tapos sasamahan ko ng foliar fertilizer. Sa gulay ito at saka sa palay. Yan ating gagamitin. Yan. Yan ang ating nabili. Ito yung ating pinagbintahan ng kambing. So, ito pinagbintahan namin ng kambing. Nagagamit din namin dito. Ayan o. Diba? Algaper. Titimpla na ako para matapos. Lipat tayo dun sa palay. Tapos si Mrs. nga pala at si CJ nandun na, nagpapastol na sa ating mga kambing. Day, day, vlog ta ka, day. <laughs> Ayan na, bago natin isprehan pala. Dito tayo sa ating patulahan. So, haharbisin ko muna yung mga dapat harbisin. Ang daming nakikitang ano dito, mga sulo, maraming bunga, mga sulo. So, kukunin ko muna yung mga malalaki bago natin sprayhan, siyempre. Para pag binenta natin yung mga malalaki, ay safety yung mamili, siyempre. Pati rin ako kasi nagugulay din kami din eh. So, ito yung bunga niya. Si Duit, mas marami ito kaysa sa dati ah. Ano? Ayan. Kaso silaw. Dito tayo magmula.
Ayan. Meron marami, marami ngayon mga kaswelo. Ito yung ating mga harvesting ngayon, yung mga malalaki na. Ano? Uhuy! Uhuy! Oh. Sa susunod na pitas, medyo kargado na ito. Marami na. Ano, marami maliliit. Okay. Mag-harvest muna.
Yan po mga kaswelo. Natapos ko na mag-spray dun sa patola natin. So doon, diretso ako sa palay para hindi ako makapos sa oras kasi may ano pa, may mga alaga pa natin, may mga kalabaw pang isaka. Nadaanan natin si Momo. Oh, di ba? Meron ka ng tali, ano? Pagkawalay niyan, pwede na natin itali-tali para tuyo na yung kanyang sugat o kanyang butas.
Dito tayo sa palayan mga kaswelo. Tapos set ako ng araw para doon sa kabila naman. Doon sa tanim namin ni Doktor. Sige na. Punta muna ako doon sa palayan. Ayan, dito na tayo sa palayan mga kaswelo. So wala na paligoy-ligoy pa. Let's go na. Ayan nga po pala mga kaswelo, ginamit ko na pala dyan yung isang nozzle. Mas maganda pala ito gamitin para sa palay. Tatlo yung ano niya, yung buga niya. Pangpalay po talaga siguro ito, design na ito. Kaya yan na ito ang ating ginamit sa palay. So nakitaan ko mas maganda pala itong gamitin. So ito na lagi ang gagamitin kapag palay ang babanatan. Ano, bukang buka at maraming masasakop ba. Pasalamat po ako muli dito sa nagbigay dito ng power spray na si yung nagdidiriwang ngayon ng kaarawan na si Sir Caro. Ayan, maraming maraming salamat po uli. At naparami nyo na pong naitulong sa pamilya namin, pati na kay pamilya ni Mrs. At ngayon na napabilis yung aking pagtrabaho sa pag-spray. Di katulad dati na umabot pa ng madilim. Pero ito mas madali, mas mabilis. Yan po mga kaswelo, yung aming palay din eh. Yung akala kong tablado na. So meron na lumitaw na bunga. Yan kahit papano. Yan po mga kaswelo, sana magtuloy sila. Yan, na-espera na natin to ng anti-insekto at saka pulyar. Ayan na. Ayan na. Ayan na. May lumalabas na ng bunga. Yun. So, obserbahan ko lang po mga kaswelo kapag meron pang ano, meron pang insekto, follow upan ko ulit ng pang ano, anti-insekto kung meron pa. Kung wala na, di ba maganda para hindi na tayo mag-apply pa ng medisina. Pero kung kinakailangan talagang applyan. Ayun na. Tapos na ako dito. So mag-set ako ng araw para doon naman sa kabila. Okay.
Nandito na tayo sa ating mga kambing.
Lam, laki na.
Ayan si Princess, si CJ, Star! Me, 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 me. Ayan na, pinauwi na ni Mrs. Aro, sinalubong ni Princess.
Takbo.
Ayan na sila.
Ayan sila, malalaki na yung tiyan nila. Sa iba.
May naiwan pa. So ayan, hanggang dito na lang po ang aming ano, vlog dito sa Lagsak, sa bukid.
Greet ko si ano, Sir Caro.
Oo.
Yan, happy birthday kay Sir Caro. Yan, enjoy your day.
Happy birthday day.
At salamat po pala sa
Happy birthday po,
Happy birthday po, Sir Caro.
Thank you. Thank you sa ano, sa baboy na nagbigay si Sir Caro ng buong baboy sa pamilya ko sa Pampanga.
Ayan, ayan. Kaya nga magpapaalam na tayo kasi para makita na nila ang kaganapan doon sa
Pampanga.
Arayat.
Arayat.
So hanggang dito na lang yung aming Vlog dito sa ano.
Celebrate din sila dun.
Tapos ang karugtong nito, ito nga ang ganap sa Arayat. Ayan, ayan nga po ang kanilang niluto sa Arayat, Pampanga, sa bahay ni biyanan ko. Shoutout po sa inyo. Ito po ang niluto ni Manora, Shanghai, lumpiang Shanghai at spaghetti at tokwa't baboy at kaldereta. So ayan, silang dalawa pala nagluluto, sila ni Dangdang at saka si Ma. Ayan, nagigisa na sila ng ano dito, pansahog. Kaldereta yata ito. At meron pa daw kare-kare. Yun oh. Paboritong paborito ko pa naman yung kare-kare. Hindi na ako nakatikim. O Dangdang, diyan ang kare-kare. So ayan po si Ma, nagbabalot na ng lumpiang Shanghai. Siya po yung eksperto dyan sa pagluluto ng Shanghai. Yung biyanan ko. Yan po yung mother ni Mrs. Ba't ayaw niyong ipakita yung mukha niyo, Ma? <laughs> Sino ba nagbibideo dito? So ito, may naka-design pa. Happy birthday. Yan yo. Shout out po kay Sir Caro. Ito po yung handa. Ayan, luto na pala. Spaghetti, lumpiang Shanghai. Ano ba to? Kaldereta, tokwa't baboy, at kare-kare. Wow, may ranop ko. At meron pang cake. Ayun, no. Ayan, maraming maraming salamat po. At maraming salamat din po sa family, relatives ni Mrs. Lahat po sila ay nagtulong-tulong sa paghanda sa kaarawan ni Sir Caro. Ayan yung aking bilas, ang asawa ni Dangdang, si Damulag, sabi ni CJ. <laughs>
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday, Sir Kaaro. Thank you po sa pag-blow out ng iyong kaarawan. Maraming salamat po. God bless you always.
Maraming salamat po sa mga biyayang nakahapag ngayon sa aming hapagkainan. Thank you din po, Lord, sa pagpapatuloy na pagbibigay sa amin ng mga pagkain upang kami maging malakas at malusog sa aming araw-araw na buhay. And Lord, bago po namin pagsalasaluhin ang mga pagkain nakahanda ngayon, ipinapanalangin din po namin si Sir Kaaro dahil sa kanyang kaarawan ngayon. Lord, i-bless mo po siya at pagpalain mo po palagi siya at bigyan po siya ng lakas ng katawan at ipadama mo po sa kanya ang pag-ibig mo, O Lord. Maraming maraming salamat po, Lord, sa pagkain at sa oras na ito. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Ayan, kakain na daw po sila mga kaswelo at pagsalusaluhan na yung bigay ni Sir Caro at si Mrs. habang nanonood, pinapanood niya itong video na ito, parang gusto niyang lumipad papuntang Arayat. Gustong gusto niyang umuwi. <laughs> Siguro December magbabakasyon si Mrs. papunta dyan sa Arayat. Ayan. So maraming maraming salamat po muli, Sir Caro, sa inyong ibinigay pa-birthday sa pamilya ni Mrs. at sa amin. So, hanggang dito na lang po ang vlog namin. Arayat mula bye-bye. So time lapse muna habang kumakain sila. Ingat po kayo palagi. God bless po. At sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta dito sa YouTube channel ng Bay TV Kaswelo, maraming maraming salamat po muli sa inyo. God bless sa atin lahat.